Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na.
At ito na po guys, nakaready na pong lahat. Panggisa, sibuyas, bawang, luya. Tapos ito guys, malambot na po to guys. Nakuluan na, nakaready na po siya. Yan, lagyan na po natin ng toyo. Para mamaya, ihulog na lang natin. Magisa muna tayo ng bawang saka sibuyas. Ayan, ready na po natin lahat guys. Kumakain ba kayo na ito guys ng paa ng manok? Alam nyo ba guys, ang paa ng manok ay mayaman sa collagen. Maganda to sa mga ating mga kasukasuan, mga buto-buto guys. Maganda raw to pag may arthritis ka, mga sakit ng mga kasukasuan mo. Kaya minsan guys, nagluluto ako nito guys. Dahil ako rin, may arthritis na rin ako guys. Yan. Maganda po ito sa mga ating buto-buto. Paa ng manok, mayaman sa collagen. Yan. Kaya ihulog na natin tong manok na nilagyan ko ng toyo. Ayan guys. Basic lang naman ito lutuin guys. Basta palambutin nyo na yung ano, bago nyo na igisa dito guys. Palambutin nyo muna yung paa ng manok. Yan, malinis na guys bago nyo dito igisa. Para ready na siya. Yan. Ganyan lang naman yung pagluto niyan guys. Okay. Yan. Chicken feet. <laughs> Mayaman sa collagen. Ayan guys, oh. Halu-haluin natin. Hanggang sa manuot yung lasa niya guys. Sa pinakalalim. Yan. Malambot na to guys. Ibig sabihin, Malambot na guys, kaya madali na itong lutuin dito guys pag ginisa natin siya. Oh. Hindi na ito magtatagal guys kasi luto naman na itong manok eh, malambot na. Kaya yan. Lagyan natin ng chicken cubes.
Sinasaluduhan kita.
Yan, laurel. Guys. Ganyan lang ang pagluto niyan guys, basic lang, di ba? Nasa inyo na yun kung gusto nyo lagyan ng sili, kung gusto nyo maanghang, mas masarap kasi pag may sili guys. Yan. Ako, mamaya na ako maglalagay ng sili pag kakainin ko na kasi nung anak kong babae, ayaw niya ng may sili. Maanghang daw. Eh kami mga lalaki, gusto namin may sili. Kaya, mamaya ko nalalagyan yung sa amin. Dito, wag muna kasi kukuha pa siya. Yan guys. Sarap to guys.
A few moments later.
Yan guys, ready na. Pang-ulam, pangpulutan.
Thanks for watching.
Salamat guys sa mga nanonood dyan.
Subscribe Robs Vlog. Like and share.